fifty-four kilometers ang haba ng isa sa pinakasikat na mountain road sa Luzon. Ang layunin ng proyektong ito ay idugtong ang bayan ng Mangatarem at Aguilar, Pangasinan patungo sa bayan ng Santa Cruz sa lalawigan ng Zambales. Ang four lane road na ito ay mas kilala sa tawag na DAANG KALIKASAN. Bukod sa bilis ng biyahe dito pagdating ng araw ay malaking tulong din ito sa palitan ng produkto ng Pangasinan at Zambales. Isama pa natin ang naggagandahang mga tanawin dito na siguradong dudumugin ng mga turista. Nakailang silip na rin ako sa proyektong ito pero hindi ko pa talaga nakokompletong daanan. Sa araw na ito ay muli kong sisilipin kung ano na nga bang estado sa paggawa ng DAANG KALIKASAN mula sa Santa Cruz, Zambales hanggang kung saan tayo pwede magmotor.
So base sa drone shot natin kanina, eto na yung highest point ng DAANG KALIKASAN. Successful rides mga brother all the way from Santa Cruz, Zambales hanggang dito sa Mangatarem, Pangasinan via DAANG KALIKASAN.
Fourth day dito sa Iba, Zambales, dito sa resort na to. Yan ang uh, seashore nila rito. Kung gusto nyong uh, pumasyal dito sa mga beach resorts, napakadaming beach resorts dito sa Iba, Zambales. Magsimula doon mga brother hanggang doon sa kabila pa. Meron pa doon actually sa likuan noon. Kasi mahaba-haba talaga to. Ma- magsawa kayo mamili kung saan kayo pwedeng magmaligo rito or mag-check-in. Ayan po yan. Medyo may konting twist nga lang itong rides natin na to dahil hindi tayo dadaan sa main road. Partly dito dadaan tayo sa main road, pero pagdating ng uh, Santa Cruz, Zambales ay dadaan tayo dun sa DAANG KALIKASAN. So kung maalala nyo, unfinished ride na naman yan mga brother, yung DAANG KALIKASAN na yan, dahil dala-dala ko yung si Dominar dati. Meron ilog doon na hindi ko natawid.
Alas diyes ng umaga. Good morning ulit. So pauwi na tayo. Dito tayo ngayon sa airport ng Iba, Zambales yan, sa tabi natin. Dito nagpa-practice yung mga bagong piloto eh. Tsaka dun sa Lingayen, Pangasinan. Marami rin nagti-training dun. Ayan oh, nagte-take off. Ito medyo malaki-laki to. Naalala ko yung movie na American Made, si Tom Cruise. Eh, nagdi-deliver siya ng mga ano, para sa drug cartel sina Escobar sa Colombia. <laughs> Ganyan yung gamit niyang eroplano eh. Mga four-seaters. Si Rosa lumalaban din oh. seventy-three. So far, ang top speed nito na naitala ko ay ninety-five. ninety-five, ninety-six, parang <laughs> ganyan. Pwede na rin. Pwede na. Mas mabagal lang talaga. Kumpara syempre kapag kasi Dominar yung gamit natin, di ba? <laughs> Siguro mag-average na ako dito nung takbuhan natin sa mga ganito, mga sixty-five siguro, mga ganyan.
Suwabe ng kalsada oh. Suwabe, aspaltado. Oh, mga pakwan ang lalaki. Candelaria na tayo. Ito yung boundary ng Candelaria at saka Masinloc. <laughs> Kanina pa atat na atat mag-overtake yun. Nung nag-overtake yan, sinalubong na itong isa rin. That's insane, man! Buti hindi siya totally nakapagbuelo pa. Kakabanggaan yan. Nakaka-witness sana tayo ng Sarsuela de Desgracia. Alright, Santa Cruz, Zambales. Medyo kumukuli-kulimlim na. Kung kailan tayo akyat ng bundok, doon naman nagsimulang kumulimlim. Kita nyo sa bandang taas, oh, makulimlim na. Silipin lang natin kung saan ang natatapos ang daang kalikasan. Banda rito naman sa Santa Cruz, Zambales side. Kasi doon sa may Pangasinan, eh medyo mahaba-haba na rin yung nagagawa nila ron. At sa tingin ko dito, mahaba na rin eh. Dito na tayo sa sentro ng Santa Cruz, Zambales. Bago tayo umakyat, merienda muna tayo rito sa babaan. Malapit na rin naman yung pasukan natin dyan. Moment of truth na, malalaman na natin to kung sementado na nga ba yung kalsada dyan sa taas. Halo-halo tayo. Namiss kong halo-halo. Dito na tayo sa sementeryo. Ito yung pasukan nyo galing sa highway. Yung likod natin yung highway dyan. Ah, I think isang taon na rin mahigit yata nung last na sinilip ko yan. Tapos hindi ko tinuloy dahil nga doon sa river crossing na napakalalaki mga bato. Ang dala ko nung si Dominar, eh, alam nyo naman yung motor na yun ay sobrang bigat. Kaya hindi ko siya sinugalan. So ngayon, most likely kakayanin natin yung ilog na yun dahil nga magaan-gaan na itong motor natin. Kaya madali na lang siyang kontrolin. Na-excite na naman ako. Marating lang natin yung pinakatuktok. Siguro solve na ako doon. Alright guys, nag-buff lang ako ng isang litro. Pandagdag. Kasi baka magtulak tayo <laughs> sa taas ng bundok nun wala sa oras. Kamusta na ang daang kalikasan? Malapit na tayo actually mula rito. Barangay uh, Ginabon ata pangalan ng barangay na to. Alright, sana hindi tayo ulanin sa taas. Mahirap na. So mga around five liters ang gasolina natin ngayon. Posibleng maubusan pa tayo niyan. Ayan na mga bundok. Medyo green na nga ngayon kasi nga naulanan na yung mga yan. Papaliparan ko lang ng drone para mas makita natin.
Dinagit ng lawin yung drone. Nakita niyo yung drone? Nakita niyo? Dinagit nga eh. Andito yun, binagsak. Yan, nakita rin nila oh. Sana hindi malalim to. Walang yang yan. Nakailang drone na akong nadagit. Siguro mga tatlong drone na. Ang unang nadagit sa akin nun yung uh, Mavic Pro. Malaki-laki yun pero dinagit siya ng agila, ng lawin. Tapos yung pangalawa, uwak. Hey mga brother, nakita nyo? Kita nyo yung mapa ko sa cellphone. Saktong-sakto kung saan siya bumagsak. Then nandito siya oh. Nakamatch. So yun. Nagpawisan ako doon, nakakahanap ah. Siguro mga ten minutes lang din ako naghanap. So far, intact pa naman siya. Okay guys, tara, tuloy natin. Makulimlim na sa taas oh. Ayos din, at least na-recover natin yung drone. Kasi maraming footage na nandun. Yung rides ko pa kahapon, nandun yung footage niya. At gumagana pa. Walang problema sa drone. Okay na okay. Eto na, akyatan na to. Sana kulimlim lang to, wag lang ulan. Ito yung mining company mga brother, yung kanan natin. Minahan ng nickel yan. May araw pa naman dyan. Dito tayo sa nagpapatakbo, makulimlim. Come on, Rosa! Uy, meron ng bahay dito oh. Ayos yan ah. Oo, baka naman gagawing resort na rin yan. Nag-aabang na. Boss, ano ba to? Resort? Go- government may-ari? Private? Ah, yung pinaka-view deck niya. Yung mala- parang malaking bahay na yun. Meron sa baba. Meron pang parang pyramid oh. Yung sa France. Sa Paris. <laughs> Ayos ah. Maliliit na bato to, madulas to. Oops.
Oh, parang mahaba-haba na nga ata. Kasi part dito nung last na pumunta ako, meron pang hindi na semento. Ayun na, sementado na nga oh. Mabato, mabato, mabato. Time check natin, around twelve noon na to. Ayun. Nailang na tuloy ako magpalipad ng drone mga brother dahil nga sa nangyari kanina. <laughs> Woohoo! Ganda ng view. Ay, tignan natin na kung tapos na yung tulay. Ay, hindi pa. May barikada pa. May harang pa dun, oh. Ibig sabihin, eh, dito pa rin tayo sa ilog dadaan. Ay, Diyos mio, karapan! Buti pa si sir, nakapajero. four by four yan. Ah, hindi na, naayos na. Hindi katulad ng dati. <laughs> Alright, eto na, wala na. Okay na yan. Natanggal na yung malalaking bato rito. Napitpit na. Yeah! Ayan, sa mga gusto mag-rides dito, okay na po yung ilog. <laughs> Wala na pong malalaking bato. Yun. So sana nga tapos na nilang gawin yung pinakamataas dyan sa tuktok ng bundok. Kasi mula dun sa pinakamataas na part na yon, malapit na yun dun yung boundary.
Wow, ang epic. Ang epic ng akyatan na yun ha. Ayun! Kita na natin yung pinakamataas. Ay, oo nga, nakikita ko may sementado na. So most likely, maakyat natin yan hanggang sa taas. Whoopsie, whoopsie. Mm-hmm. Oh, may bukal pa rito. At least may iniinuman yung mga nagtatrabaho. Whoopsie, whoopsie. Kalma, tranquilo, amigo. Oops, river crossing. Hindi ko kita. Ay, hindi naman. Ayun, may kasama tayo. Ah, naka-Fortuner pala to. Wow! Wow! Matagtag din to kasi maraming batong maliliit. Ayun. Siyang kulimlim na. At saka dense na rin yung mga punong kahoy dito, mga tanim. I think protected area rin yata to. Ayan, tsaka matatangkad. Boss! Pwede ko kayang marating hanggang sa Aguilar?
Opo, boss, din eh.
Pwede.
Oh, kaya kaya.
Pero yung papunta nung sa Mangatarem dyan, malayo.
Kaya, hay na.
Kaya na? Pero makakonekta na ako hanggang Mangatarem?
Oo.
Pwede naman pala papuntang Mangatarem mga brother. Hanggang Mangatarem na tayo. Grabe ang bilis ng biyahe natin kung ganun yung mangyayari. Kasi isipin nyo, napakadaming bayan ang dadaanan natin dyan sa highway. Kung sana doon tayo dumaan, di ba? <laughs> Grabe haba nun. Pero dito, tatawirin lang natin tong bundok na to. Sa kabilang side ng bundok, Mangatarem, or depende sa pupuntahan nyo, pwede rin sa Aguilar. Sabi sa akin, mas mahirap pa nga daw yung daan papunta ng Aguilar dito kumpara sa papunta ng Mangatarem. Napakadami pala nila rito. Boss, pwede na ba akong kumonekta ng Mangatarem? Opo. Ako sige. Thank you. Ayan, na-confirm din ni Kuya. Tina- tinanong ko ulit kung pwede nang pumunta ng Mangatarem. Pwede na po. <laughs> Sabi niya, although hindi naman lahat sementado. So pareho lang yung sinabi ng mga tauhan din na naliligo dun sa baba. Woo! <laughs> Nakakatuwa naman to. Yung pinakamataas na part ng kalsada. Akyatin natin yan mamaya. Kaso nga umaambon na. Kaya minadali ko na yung drone shot ko. Shoutout kina Justin tsaka Daniel. Marami sila rito actually sa taas. Ito yung mga nagtatrabaho rito. Gumagawa ng drainage. At saka barrier din ata. Concrete barriers. Whoops. Malamig na rin ang ihip ng hangin dito. Woohoo! Red soil. Grabe, pulang-pula. Ayan, napakadami na lang barracks dito. <laughs> Madulas nga rin to. <laughs> Ah! <laughs> Okie dokie. So, base sa drone shot natin kanina, eto na yung highest point ng daang kalikasan. Kita nyo, may nakakulong-kulong pa nga eh. Oh. Kahit si Dominar ang gamit ko dito, kayang-kaya to eh. Napitpit na kasi yung kalsada.
Ang dami pala na talaga nila rito. I think dito yung papunta ng Aguilar dito sa part na to. Yan yata yung papunta ng Aguilar mga brother, di ko sigurado. Ang lapit na, ang lapit na. Kitang-kita na rito yung sa baba, sa kabilang side. Ongoing yung pagsesemento dito sa akyatan na to. Mahaba-habang akyatan din to. Amoy aspalto. Ayun, nag-aspalto nga sila. Bukas makalawa, tapos na nilang sementohin to. Kasi bubuhusan na lang yan eh. Dito yung motor pool. Uy, may tindahan pa dun oh. May mabibilang kayong may pangmerienda. Bakit dalawa? What's up with this road? Oh, may aso dito. Ano to? Naliligaw? Hey doggy! Where are you from? Ah, may kubo rito. Oops! Yeah. Oops! Wait. Mukhang madulas din to. Mabato to. Yung bato niya, iba yung bato niya. Whoopsie, whoopsie. Whoopsie, whoopsie. Yeah. Ah. O baka ito yung pinakamataas. Hindi naman. <laughs> Ito na, ito na. Dito lang muna tayo. Hi mga brother, maaraw na dun sa baba oh. So dito lang sa part ng bundok na to yung umuulan. At nakikita ko merong pailaw sa kalsada. Ayun oh.
Tignan natin, dadaanan natin yung mamaya. Kasi banda rito sa Santa Cruz, wala, I think wala naman pailaw ako napansin. Tansya ko dun sa rough road na dinaanan natin mula dun sa pinakataas na part ng kalsada. Uh, around three kilometers na rin to. Mahaba-haba rin pala tong rough road niya. Pero gaya ng nasabi ko, flat po itong rough road na to, hindi yung pahirapan. Kita nyo, malinis siya. Halos flat na nga eh. Ah, kampo to ng sundalo. Mga brother, may flag sa taas. Ayun na nga. Sementado na. Ba't dalawang daan dito? Nalito tuloy ako. Meron pang view deck doon, oh. Grabe, ang lapad. Ah, wait, wait, wait. Seryoso, <laughs> saan pupunta to? Ah, I think alam ko na kung saan pupunta to, mga brother. I think ito yung papunta ng Aguilar, Pangasinan. So tama, ito nga yung papunta ng Aguilar, Pangasinan. Babayin nyo natin to. Ganda rito sa baba. Oops. Bad trip naman to. Dito naputol sa may ano. Oops. Okay naman, swabe naman. Swabbers naman. Pero madulas yan, ha. Maliliit na ba to?
Confirmed ko na. Ito yung pababa papunta ng uh, Aguilar, Pangasinan. Kasi sa drone shot natin, nakita ko yung ginagawang tulay dyan sa baba. Yung tulay na matagal nating inaantay na matapos. Kitang-kita sa drone shot. So ito na ngayon. Ma uh, ano lang pala, maiksi lang pala yung akyatin dyan. Pero rough road na siya. Uh, pababa na ito dyan sa babaan lang. Rough road na yan. Putol na tong, tong sementadong part na to. Parang ganyan yung quality ng kalsada dyan. Tinabunan ng ano, mga nag-grind na bato. So actually nakakatakot din yung ganyan. Madulas yan mga brother. Lalo na pag hindi mo nasundan yung ano, yung uh, track. Yung dinadaanan ng gulong, nakakatakot din yan. Baba na tayo ng Mangatarem, pauwi ng Tarlac City. Let's go, so go! Wait, wait. Merong ano eh, may view deck doon. Silipin nga natin. Dati, nung unang punta ko dito, nung bago mag-pandemic, ito yung last na napuntahan, na, na, na pwedeng puntahan nung time na yon, itong part na to. Ang hirap ng akyatan niyan dati, grabe. Pulverized na ano, na buhangin, halo-halo. Nadulas ako dyan dati sa bababa dyan eh. Tapos dito, rough road na yan hanggang dun sa dinaanan nating part ng kabundukan na yan. Merong view deck dito sa taas. Uh, at ah, ang basura, marami-rami rin yan. Ah. Oh ha? Tanaw na tanaw na natin yung Mangatarem. Ayun yung nasisinagan ng araw na yun. Akala mo siya lang ang pinagpala. Tapos banda rito ang kulimlim. <laughs> Yun lang yung <laughs> yun lang yung nasisinagan ng araw. <laughs> Tarlac City mga brother, doon pa. Doon tayo uuwi. <laughs> Pero at least sobrang lapit na yung dinaanan natin. two fifty-three. Ayan, two fifty-three ng hapon. Maaga pa. <clears throat> Pero matagal din tayo sa taas kanina. Matagal tayo doon sa may Santa Cruz side kasi nagpapalipad pa ako ng drone doon. Kita nyo naman sapatos ko, kulay red na. <laughs> Dahil sa pulverized na mga lupa doon sa taas ng bundok. Mga red soil. Dito, ang hirap dito dati mga brother, itong akyatan na to. Natumba ako dito, nagmukha akong espasol. <laughs> Daang Kalikasan for the second time. Di at least dito sa part na to ha. Kasi napunta ako na to dati bago pa man mag-pandemic. Ang lalaki na itong mga agoho tree dito sa gilid. Kita nyo naman, ang lalago na.
Eto na, baba na to. Dito na natatapos ang ride <laughs> natin. Pero hindi pa to yung pinakadulo ng daang kalikasan dahil uh, dapat ko konekta to hanggang doon sa highway. Yan yung bantay mga brother. Kaso nga lang pag dito yata kayo aakyat, hindi sila papayag. Dapat worker kayo doon sa taas para papasukin kayo dyan. Dito na yung dulo ng daang kalikasan. Ayan. Woo! Successful rides mga brother, all the way from Santa Cruz, Zambales hanggang dito sa Mangatarem, Pangasinan via Daang Kalikasan. At finally natapos ko na. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama at panonood. At kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out. I'll see you on the next adventure!